Luoy in town ka ning mga tawhana oi. Oh, na masura. Tanawan niyo guys. Luoy ka ayo. ba nila puros basura. Kay na munit lagi og sapatos. Kay pamintahat lang baba sino baligya guro nila. Ngayon, mabaligya nila bisan barato lang makapalit ng ubugas, sudan. Luoy in town ka ayo. Napuyo in town na sila nang makanya gila hilang karton kita mau nang banding guys oh karena kian tahu selamat ulo guys gue tahu kayo karena wadah kami mga sapatos nanti tinapok kila guys kayo bener banding basura diri guys kini kini dapita guys ya kan juga yang sepatu segi boh sama nang basuri rom nang kuan karena diri kesilam agak tang kayak pamasin nggak ilang mau balik ya din makatabang po silang panginang lalong mo na ilang boss boss ng isa ng isang, uh, nag, kay, man? o nagdako ng isa nga nag kuan na nagtutudlo kay kuan man huwag maning apilog po na yung tangkay nga nanduha o bulingit kayo nanduha napok yung kayo.